Ayan. So, day four. Ayan. Apat na area. Boss Jean. Hi.
Hello.
<laughs> Welcome to the team.
Hello.
<laughs> Ayan. <laughs> Oh. Ganyan po yung tubig namin dito. Malinaw, malinis. Ayan, so nasa area number four po tayo. Ayan.
Konti may kinay.
Day three.
Mo na mo. Kaya ka na dirang bala.
Ganda ng tubig. Malinis. Malakas.
May panagpiyo tayo.
Ayan, yung uh, operator ng pump, si Kuya Randy. Lakas ng tubig. Ito po yung kahalagahan ng ang isang farm ay nakaset up ng tama.
Kanila.
Ito po is already uh, fertilized and uh, uh, napaklo po lahat ng mga puno.
Kaya lamang.
Ngayon, tayo po ay nasa third day of induction. Yan, syempre, with my boss, Boss Jean Soler. Yan, <laughs> the Mango Man. <laughs> Yan. Ayan po. <laughs> P T V four lang, okay na. Ayan, so ito po yung mga group of sprayman natin.
Hello, kaya pa ito ano?
Uh, sila po ay lahat taga dito sa Malasiqui, Pangasinan.
Saan?
Ayan. So, ang uh, team leader po nila, ayun si Matmat. Ayan, Matmat Villena. Tapos yun, yung tatay niya, uh, isa sa machine operator. Tapos yan, sila po magpipinsan, magkakapatid. Ayan, sila po ay walo sa kanilang team. Ayan. So, ayan. So, puno na po ng tubig. So, ito po, titimplahan na po ito ng uh, calcium nitrate. Siyempre, with Alica insecticide. So, marami pong nagtatanong sa akin bakit may insecticide na kaagad. So, kailangan sa panahon po na wala pa pong uh, bulaklak, uh, mapatay na natin sila ng mas maaga. Kasi, kung gagamit tayo ng matatapang na insecticide sa panahon na meron na pong bulaklak ang ating area, nasasacrifice na po yung bulaklak natin at yun pong mga pollinators. So, napipilitan tayo na gumamit ng mas matapang na insecticide sa mga panahon na hindi na po natin dapat ginagawa.
Kasi!
At yun po yung nagiging dahilan minsan kung bakit nasisira yung ating pong production.
No, pabawas kayo, host. Awit mo ya.
So, ito po ay sharing of ideas ko lang. Kasi marami pong nagtatanong bakit gumagamit kaagad ako ng insecticide sa flower induction.
Ha?
So, marami po ang gumagawa nito. Pero karamihan, ang ginagamit po nila ay cypermethrin o yung ibang uri po ng insecticide.
Tumuyaw.
So, para sa akin po, ang cypermethrin sa kasalukuyan ay hindi na po ganun ka-effective pagdating po sa hoppers, mga ka-farm.
Dito lang, sir.
seven kilos. Yan. Ah, dahil medyo basa po yung lupa, kailangan natin seven kilos of calcium nitrate. Yan. So, ayan po. Yan. Siyempre, ititest din po natin dito. Oh, dagdagan mo kasi ano yan, uh, may excess yung timba. Yan. Konti pa, konti pa. Kasi yung timba, may, may timbang yan. Konti pa, konti pa. Mabigat kasi yung timba na yan. Yun! Ayos. Ayan, yan po si Kuya Randy. Uh, ating uh, partner sa pagtitimpla.
Tawa, ang butas ang kunang dita tagi ba ta singiras butas ni.
Ayan.
Sasabi di man kunamin ni mandibay.
So, yan.
Amay. Singiras butas pa ni Sesto, hindi ba hindi man kunamin.
Uh, ito po ay live mixing natin ng calcium nitrate. Live mixing ng insecticide at uh, kung paano po natin ito piniprepare. Ayan. So, baka po sabihin nyo, nagbibiro kami. Ayan. <clears throat> Makina po yung alika natin, tatay.
Bali, dalawat kalahati, sir. Ay, tat bali tatlo.
Ito, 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 yung, ito, ito, ito. Ayan, ito po. Oh. Hmm. Kasi tatay, tatay. Day one, day two, nakaalika tayo, di ba? <laughs> Uh, na dati, sabi nyo, nag-i-spray kayo, walang lahok nito.
Ah, wala.
Wala, hindi kayo gumagamit nito dati sa pag-spray.
Hindi.
Okay, so first time nila na witness na gumagamit ng alika sa flower induction. Kung wala pong alika, pwede po kayong gumamit ng Solomon. So ito po ay hindi na po sekreto, kundi paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo na during flower induction pa lang, kung gusto niyo makontrol ang hopper sa inyong mga area, durugin na po natin sila sa panahon po ng flower induction. Kasi ah, wala pa po tayong pinoproteksyonan na bulaklak at lalo't higit, hindi po sila ah, makaka-penetrate sa area natin kung sa mga panahon po na tayo po ay ah, nag-i-induce pa lamang kasi ah, wala pa pong bulaklak, mahihirapan po silang makapagparami. Subalit kung ang atin pong mga areas ay may bulaklak na, ah, pinipilit po nating umiwas na gumamit po ng matatapang na lason. So ito rin po ay nagiging dahilan kung bakit kinokontrol natin yung ating mga sarili at ating mga area of production sa pagtitimpla po ng mga lason. Uh, which is true naman po na kailangan ay hindi po tayo gamit na gamit lang ng lason. So kaya nga po uh, ibinabahagi ko sa inyo na ang KAFARM T V po ay nagtuturo base po sa akin pong sariling karanasan, base po sa akin sarili pong may binuong Mango Protocol. Kasi nga po, yung mga dating practice natin noon pa ay hindi na po umuubra, mga ka-farm. At uh, shout out sa may-ari ng iba't ibang Mango Protocol. Ang KAFARM T V Mango Protocol po ay hindi nagre-recommend ng mga chemicals o lason na hindi po approved ng F P A. So marami po dyan ang mga nagmamagaling at nagmamarunong, pero ang totoo po, yung mga ginagamit po nilang mga lason ay hindi po approved ng F P A. So hindi po tayo ano, hindi po tayo uh, nakikipagpaligsahan. So basta't alam po natin na tayo po ay patas at parehas sa lahat po ng ating mga ginagamit na uri po ng mga uh, chemicals. Ayan. <clears throat> So ayan po. Uh, maraming salamat po sa uh, boss ko at syempre kay Boss Jean. Uh, si Boss Jean po ang pinakamatagal po na sumunod sa activity ng KAFARM T V Mango Protocol. Matagal na po ito naka-line up. Nasa ngayon po ay nagkaroon ng katuparan. So salamat po sa pasensya sa paghihintay kay Boss Gilbert. Maraming salamat po sa inyo pong uh, pamilya at syempre sa grupo na ito. At uh, masaya po ako na naging kasama ko sila. At uh, ito po yung pangatlong araw namin ng flower induction. So hindi pa po ito matatapos ngayon. Ito po, aabutin pa po kami dito ng apat na araw. Medyo malaking area po ito at saka medyo malalaki po ang puno. So sana po samahan nyo kami. Uh, ito po, uh, magsisilbing demo area ko po ito dahil ako po ang nagsimula nito since day one. So na-briefing na rin po natin yung mga sprayman nila. At uh, yun, sila po ay willing na sumunod sa lahat. Willing po silang baguhin ang mga dapat baguhin. Uh, maging sabugan ng nozzle at sprayer nila. Uh, meron din silang mga kailangan baguhin. Timing ng pag-spray, number of days, at syempre yung mixing of chemicals. Syempre, under KAFARM T V Mango Protocol, ito po ay magiging exclusive to KAFARM T V family. So muli, God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat at sana po samahan ninyo kami sa area na ito. At uh, kung ito po ay maging successful, ito po ay uh, magiging sagot natin sa kahilingan po nung uh, ni tatay na ninety-three years old na may-ari nitong area na to, na makita niya po na maging uh, productive ang kanyang area. Sa sa loob po ng forty years ay hindi po niya uh, nakita ang uh, kasiglahan ng mga puno na ito, na gustong-gusto niya po na sa kanyang edad na ninety-three years old, makita niya po na productive ang kanyang area, mga kaparm. So Matmat, ah, si Mat, oh.
Balam nila may andukay da.
Yan, si Matmat, uh, siya po ang leader ng ating mga sprayman dito. At sabi ko nga, mula induction hanggang sa pagbalot sa pag-harvest, kasama na sila sa atin pong mango production. So muli, uh, sa lahat po ng mga solid ka-farm, uh, please subscribe KAFARM T V sa YouTube. At ito, itong grupo po na ito ay kasama ko na ngayon. So may recommend ko po sa kanila sa inyo after po namin, pero wag po muna ngayon at kailangan pa po namin sila dito po sa amin pong area. God bless po, happy farming. Shout out kay Boss Gilbert. Shout out kay Boss Jean. So sana po uh, ito pong area na to ay pagpalain mo at maging daan para po may maging sagot natin sa mga pagkukulang sa matagal ng mga um, pangangailangan ng atin pong mga kamangga at mga kaparm dito po sa may area po ng Pangasinan. God bless po. I love you all. Happy farming. God bless po sa ating lahat.